Wararat, mga amigo, ako si VerallsMoto FW Japan, dili adunahan hantod karon agyapon sa kalisod nga kahimtang ug kani diri dapita, mga amigo, padung na tani pauli, mga amigo, ug naa na tani diri sulod sa terminal, mga amigo, sulod sa station ba. Ah, wala pa day sulod sa station, mga amigo, naa pa day sa gawas, padung pa lang ta mo sulod. Unya diri na pud ta agi ning arrival area, mga amigo, kay ari man jud ta mag-agian diri padung pauli og padung mo duty, mga amigo. Nya kini diri dapita, mga amigo, mingaw na amigo kay alas 10 naman sa gabi nya ang train diri kay alas 12 ra man kutob. Ingon ani na kamingaw karon diri, mga amigo, pero naa gyapoy tao nga bag-o pa ning arrive, mga amigo. Nya kita na, mga amigo, apa arrive jud ta ni. Arrive jud ta padung ani sa atong gipuy-an diri, mga amigo, kay padung naman tani pauli. Nya musod na ta ani sa station, mga amigo, ato na nang ipanso atong pasmo diha. Nya ari ta agi sa elevator, mga amigo, elevator na pod, mga amigo, kay nigawas na to. Dire na tayo nigawas to, mga amigo, ay dire na diretso ba agian na sa train. Dire na po ta maghulat-hulat og train, mga amigo, kay ulahi naman mi ana, mga amigo, maghulat-hulat na mi ani kadyot, mga amigo. Unya sa among paghulat-hulat, mga amigo, dili madugay madali, mga amigo, naabot ng tren nga among sakyan, mga amigo, pero norikay tani, mga amigo, kay wala na diretso ron kay gabi na manggod. Ano rikay tani, sakay tani nya naog tas kamata. Nya ingon ani po day kadaghan ta pasahero diri, mga amigo, gikan ni sa sud sa airport ba kaning train na gikan ni sa Terminal 1 ug 2, kay among kani among gisakyan Terminal 3 man diri napita. Nya gikan ni dito, ubay-ubay po mga tao na nakay, mga amigo, bisag gabi na ba. Gabi na jud, mga amigo, pero daghan pa kay nanakay ba. Ingon ani pod may kadaghan pero bintaha ra pod. Nya dili madugay madali, mga amigo, naog tanis kamata, mga amigo. Nya saka ta dito sa third floor, mga amigo, kay naaman didto ang para sakyan namong tren para diretso na sa among gipuy-an ba. O, dire ta saka na po to dire sa hagdan. Nya pag abot na to diha sa taas, mga amigo, diha na po ta maghulat-hulat o kanus amo abot ang tren nga atong sakyan ba padung na dito sa among gipuy-an. Dire na po ta maghulat-hulat, mga amigo, kay ato na pong sakyan nga tren padung dito sa among gipuy-an. Dili madugay pog madali, mga amigo, naabot na dayon ning tren na, mga amigo. Mao na ni moagi dito dapit sa among gipuy-an, mga amigo. Daghan po kayong tao nga mosakay ba. Tanawa niyo, mga amigo, gapila pero bintaha ra, mga amigo, kay nagsakay na to sa tren. Ingon ani kamingaw, mga amigo, mangita tag kalingkuran, ngita tag lingkuran ani, mga amigo, diri ta lingkod dapita ay. Tanawa niyo, mga amigo, ingon ani kamingaw ron, mga amigo, basta panggabi mon duty, pero nasa usahay, amigo, nga grabe pong daghana. Nya dili madugay madali, mga amigo. Mangandam na tana, mga amigo, kay munaog naman tani, naabot naman ta diri sa adol sa mong gipuy-an nga station, mga amigo. Nangandam na po mga tao di munaog na po na sila. Naog na jud tani, mga amigo, kay naabot naman tani diring dapita, mga amigo. Tanawa niyo mga tao, mga amigo, nangandam na po, nagdapog mga bagahe nya pagawas na tana, mga amigo. Ingon ani pod kamingaw, mga amigo, mingaw kani diri ron pero nagabot sa hagdan. Tanawa niyo, mga amigo, ingon ani kadaghan tao sa escalator, mga amigo, ay ingon ani kadaghan pong munaog ba diring dapita ba. Padung pod siguro ni sila pauli orasa ni padung mga tawhana nagdamag mga bagahe, may pani sila lagi, mga amigo, kay gasuroy-suroy ra kita gasuroy pero padung man pauli kay gikan taning trabaho, gikan taning duty ba mo man atong gyari diri. Mao jud ni atong gilangyaw sa laing nasod, mga amigo, basta OFW ka, mas taas pa ang oras ang imong gitrabahoan kontra sa imong gipuy-an. Ingon ani jud ning kinabuhi ito na, mga amigo, Kanusa pa kani makontrol na tong oras nga kita na magkontrol ba? Dugay ng panahon atong inantos na amigo. Sa kamong nagplano nga mo abroad, dapat inyo ning kayahon nga taas pag oras inyong gitrabaho kontra sa gipunyong gipuy-an. Ingon ani yung sitwasyon basta OFW ka. Unya pagawas na to sa station, mamigo, mao na nito nakita, mamigo. Sana all, mamigo, galabing-labing ra, mamigo, way problema ba? May pana sila, mamigo, way problema. Kita ani napunos problema.